<clears throat> Sa gitna ng dilim, ako ay nagtatanaw ng ilaw na kay panglaw, halos di ko makita. Tulungan mo ako, ituro ang daan, sapagkat ako'y sabik sa aking pinagmulan. Bayan ko, nasan ka? Ako ngayon'y nag-iisa. Nais kong magbalik sa iyo, bayan ko. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinahak. Sa pagsibol ng araw hanggang dapit hapon, malamig na hangin ang aking kayakap. Huwag sanang hadlangan ang aking nilalandas, sapagkat ako'y sabik sa aking sinilangan. Bayan ko, nasan ka? Ako ngayon'y nag-iisa. Nais kong magbalik sa iyo, bayan ko. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinahak.
Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinahak. Tapos na pala. Ah, Isa lang.
Ah, dalawa yan. Sino?
Payak yak ako, hinihiram nga lang, isang kanta nga lang eh.
Lubog naman ako.
Ano?
Lubog naman ako. Galit ka.
Yung?
Huwag naman ako. Galit ka.
Bakit? Hindi ka naman kumakanta. Naghahanap buhay nga eh. Ano, sasabi nila, sige, kita ko. Yun guys, so patampo-tampo, hiniram ko lang yung tablet ako kumakanta ako.
Pinas mo ako, nabigay ko sa'yo eh.
Isa nga lang yun eh.
Oh, pinas mo pa rin ako.
Yung.
Kaya mo naman tablet ko.
Eh kasi ayaw mo magpahiram eh. Isa nga lang yung kakantahin ko eh.
Oo naman.
Ha?
Oo naman.
Isa nga lang yung kanta ko.
Oo naman.
Oh.
Oo.
Eh wala naman akong ibang magagamit eh. Ah, isusuli ko yan sa Belgium. Ala guys, thank you. Wala naman kasi tayong libangan dito guys. Wala kaming TV. Wala kaming radyo. So, dito lang kami sa bahay. Wala kaming mapa-music. Tapos, cellphone ko isa lang. Eh, di naman ako makapag-record kung yung cellphone ko gagamitin ko sa kanta. Oh, ano yung music ko?
Music.
Walang tugtog. Paano ako kakanta? Ba, guys? Wala kaming extra ano guys eh. Wala kaming extra cellphone. Wala kaming TV. So, ano lang. Buti nga may tablet si Winwin. Yung tablet niya guys, binigay yan ng Asawa ng pamangkin ko nung pumunta dito galing Belgium. Bago sila bumalik, bago pumunta yung pamangkin ko sa Belgium, pumunta kasi dito yung asawa niya. Tapos, kaya alam ng asawa niya na nasira yung tablet ni Winwin. Ayun, dinalhan siya ng pasalubong tablet. Kasi lagi siyang nanghihiram dati dun sa kapatid ko na nandito. Kasama ng pamangkin ko dito sa apartment. Tapos ayun, naawa yung asawa ng pamangkin ko, binigyan siya ng tablet. So, kung wala pa, di wala talaga siyang mapaglaruan. Kasi yung tablet niya, bigla na lang nasira, hindi na gumana. Yung tablet na binigay sa school nung nakaraang taon, nung grade 2 siya. Nung grade 2 siya, guys, binigyan kasi siya.
Di, grade 3.
Ah, grade 3 ba yun?
Oo. Di ba grade 3 di ba sila pa rin?
Ay, oo, nung grade 3 siya, grade 2 yun na. Grade 3, hindi kayo binigyan.
Di grade 3.
Si Ma'am Arian pa yun eh.
Di grade 3. Grade 3, ayun yung time na wala ako. Tapos ayun yun yung time na meron na rin ako.
Ah, nung grade 3 siya, yun yung time na nasira na yung tablet niya. Ayun, wala pang taon, nasira na. Bigla na lang siyang hindi na siya gumana.
Ah, anong walang taon?
Pero maganda pa nga siya, guys eh.
Ma! Ma, anong walang taon? Pero yun yung taon.
Wala pa, hindi pa umabot ng taon yun.
1 year yun. 1 year pa lang yun.
Maganda pa guys, hindi na gumana yung kung ano, anong problema.
Mainit kasi parang ako ginagamit.
Yan, kasi di niya pinagpahinga kahit lubat naka-charge lalaro.
Tapos si mama. Bakit naman sa'yo, ma, pag ang ginagamit mo sa'yo habang naka-charge hindi nasisira?
Ay, nako. Hindi naman ako naglalaro eh. Chat, chat, chat lang naman.
Yan, nagbibideo-video ka. Video, video.
Pero hindi naman siya. So, ayun guys, yun lang yung kalibangan natin ngayon kasi
Video, video. Meow.
eh, naisip kong magkanta-kanta sana eh, ganyan.
Meow.
Isang kanta lang kasi nag-iyak si Rezwin.
Meow.
Naglalaro sa tablet niya.
Roblox.
Thank you guys for watching.